Ayan na oh, mga katropa. Sinilungan na tayo ng ano, manamsi. Napakaraming manamsi na sumilong sa ilaw oh. Halos nag-ano na sa bangka. Ayan, hanggang doon siya oh. Ganyan pala sila pagka nag-ipon-ipon para ng lubid sa ilalim oh. Ayan naman kapal na pagkaisda ito mga katropa oh. Buong-buo ang isda oh. Laki-laki oh. Dilis na naman. Lahok ang ano, nilahok na Amerikano. Yan mga katropa, andito na nga ulit po kami sa laot ngayon at nag-ilaw na naman kami. Nagsubok na ulit kami magpasilong dito sa gilid na spot. Ayan mga katropa, nakasindi na kami ng ilaw. Naghihintay kami ng sumilong na isda. Baka sakaling makapasimbada ulit tayo. Ayan, maraming nag-ilaw dito ngayon mga katropa. Marami kaming katabi. Ayan, abang-abang lang kami ng sisilong na isda maya-maya. Baka sakaling masilungan agad tayo. Ayan, natutulog yung kasama ko dun sa unahan. Nandun yung aking kasama sa unahan.
A few hours later.
Ayan na oh, mga katropa. Sinilungan na tayo ng ano, manamsi. Napakaraming manamsi na sumilong sa ilaw oh. Halos nag-ano na sa bangka. Ayan, hanggang doon siya oh. Ayan, nanganganto pa yung iba. Ang dami mga katropa oh. Meron pa dito sa kabila. Ayan oh. Talagang maraming pagkamanamsi itong sumilong ngayon. Ayan na ulit. Umikot na naman. Ayan yung mga katabi nating nag-ilaw na iba mga katropa. Tulog pa yung ating kasama ngayon. Ayun sa unahan. Nakahiga na ang ating kasama. Ayan mga katropa. Baka sakaling makapabasnig tayo maya maya. Medyo marami-rami na ang ating ano, dating na isda. Sana ay mas dumami pa yan maya maya para tayo makapasimbada.
Talagang nagluluksuhan ng manamsi sa ilaw oh. Hindi yan kayang huliin basta-basta mga katropa sa sigpaw. Kaya langan talaga dyan, basnig. Mahirap huliin yan pagka sasalok-salukin lang. Largarite at basnig ang pwedeng humuli sa ganyan. Ayan mga katropa oh. May nangingilalim pa na dilis.
A few moments later.
Yan mga katropa. Ganyan pala sila pagka nag-ipon-ipon para nang lubid sa ilalim oh. Kaya naman kapal na pagkaisda ito mga katropa oh. Lumubid na sila oh. Yan oh, kung mapapansin nyo mga katropa, parang lubid na naikot. Ayan oh, ganyan sila pag nagkaipon-ipon. Yan, paikot kami ng isda na yan mga katropa. Yan oh, medyo madilim nga lang. Kaya namang dami yan oh. Naglulubid-lubid pag umikot. Makapal na pagkaisda ito pag nahuli. Ayan mga katropa, eh, tinawag ko na ng sisimbadang basnig. Ayan oh, mga katropa, oh, kung mapupunan nyo, kaya namang ano, pag umikot. Sana ay mahuli ulit ito mga katropa. Nung nakaraan, nakapasimbada rin tayo. Ito, maganda ito. Luksuhan naman sa gilid yan oh.
A few hours later.
Oh, kilala si Abak. Si Abak pala ang malakas dumakot oh, kita.
Saan na? Kanya, may baba.
Puro ano na. Daming pusit oh. Daming pusit.
Okay, mira, mira.
Salok na, salok. Yan na, ang huli. Buong buo ang isda eh, oh. Kitang-kita pala eh. Parang salamin.
Tira.
Ha? Ganun yan.
Kapukod puro TV.
Pantol.
Para yung pag ganyan ka, baga ng ang takbo pag makalabas ng lambat, kaya kasi po yun ano.
Ha? Ganyan na nga kanina. Ginising ko nga sige pa to eh. Pusit. <laughs>
Hindi ka na, oy! Ay, hila to, sulian.
Nadok ako kasi Abak eh. Nako.
Ano ba?
Hindi naabot.
Wow, ito ba?
Banyera pa. Daming pusit pala niya. No, kaya pala kanina eh, pag ano eh, di kita naman eh oh.
Tok lang ko, ay mo. Oh!
<laughs>
Oh! Ya! Sige, tali na ng ba? Tali, tali, para yung mga latak
Go, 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 go. Atok ko na ng paldi ay.
Tali na pa. Dito! Puno na ang paldi mo mo. Baba! Tama na baba!
Init. Puro dilis ang laman.
Ah. Ah, tatar ka na.
Daming pusit oh.
Banyera pa to. Ah.
Gamit ano, maliliit.
Are mama.
Sariwang sariwa ang mga pusit.
Di pa bagting ng ayos yan eh.
Yun oh, sa plastic.
Maligid. Lumahan, daw kan lumahan ah.
Ha?
Daw kan lumahan.
Lawak nga. Pakan ng iba.
Ano? Ah, puset, ang bitayon. Ito na ba?
Tignak na pusit sa ilalim yan oh.
Ayun eh. Ay.
Yan, kukunti na.
Papatay niyo yung ano. Puset.
Dilis na naman. Lahok ang kano.
Sigurado.
Nilahok na Amerikano.
Ito ba, tropa?
Ah, sumimbada ulit yung isa eh.
Ano?
Yan, sa ulihan natin.
Alas 4 na.
Oo nga. Abot pa yan, isa pa yan.
Sige, tara.
Baka nanganto lang yung iba kanina at na ano.
Bye na.
Lakot, katoma.
Atin yung kapato, yung sa sigpaw, yung salin. Pusit. English pala ang iba.
English.
Dami pusit. Kaya pala kanina pag ano ng ilaw pagsala ko ay puro pusit.
Ay! Paano dito ito nilagay? Ilalagay sa plastic.
Oh. Di kita ng pusit.
Oh, Diyos. Silingan, dakma. Dakma.
<laughs> Walang alpa sa dakma yan oh.
Wala na.
Dala ka sana ng dilis yan, oh.
Sa
Dami pusit, oh. Talagang bitin.
Taas nyo para makita. Hindi makita eh.
<laughs>
Wala pa nga eh.
Bitin ang pusit. Tinga naman eh, oh. Daming pusit.
Para nga ipaitas.
Ano na. Kapulas yan.
Diskarte sa muma, oh.
Baka matusok ka dyan, ang sigpaw.
Mga ba rin?
Lahok talaga ang pusit, ano. Daming pusit, oh. Nakabitay lang. Ano yung ano na lumahan? Pakan?
Pakan ba?
Hindi na sana kanina, no?
Pakan pala. Sayang yung tulingan eh.
Pwede namatay yung ilaw.
Hindi na bumalik yun. Takot yun. Ano ng tulingan? Ilap? Baka madali ka ng ano.